Mga Gawa chapter five verse one up to twenty-one. Datapwat isang lalaki na tinatawag na Ananias, na kasama na kanyang asawa si Safira, ay nagbili ng isang pag-aari. At inilingid ang isang bahagi ng halaga nang nalalaman din ito ng kanyang asawa, at dinala ang isang bahagi at inilagay sa paanan ng mga apostol. Datapwat sinabi ni Pedro, Ananias, bakit pinuspos ni Satanas ang iyong puso upang magsinungaling sa Espiritu Santo at upang maglingid ng isang bahagi na halaga ng lupa? Nang yao'y nanatili pa, hindi ba yao'y nanatiling iyong sarili? At nang maipagbili na, hindi ba nasa iyo ring kapangyarihan? Ano't iniisip mo pa ang bagay na ito sa iyong puso? Hindi ka nagsinungaling sa mga tao, kundi sa Diyos. At nang marinig ni Ananias ang mga salitang ito, ay nahandusay at nalagot ang hininga. At sinidlan ng malaking takot ang lahat na nangakarinig nito. At nagsitindig ang mga kabinataan at siya'y binalot, at kanilang dinala siya sa labas at inilibing. At may tatlong oras ang nakaraan na ang kanyang asawa na di nalalaman ang nangyari ay pumasok. At sinabi sa kanya ni Pedro, "Sabihin mo sa akin kung ipinagbili ninyo ng gayon ang lupa." At sinabi niya, "Oo, sa gayon." Datapwat sinabi sa kanya ni Pedro, "Bakit kayo'y nagkasundo upang tuksuhin ang Espiritu ng Panginoon? Narito, nangasa pintuan ang mga paa ng mga nagsipaglibing sa iyong asawa, at kanilang dadalhin ka sa labas." At pagdakay nahandusay sa paanan niya ang babae at nalagot ang hininga. At nagsipasok ang mga kabinataan at nasumpungan siyang patay. At siya ay kanilang inilabas at inilibing siya sa siping ng kanyang asawa. At sinidlan ng malaking takot ang buong iglesia at ang lahat na nangakarinig ng mga bagay na ito. At sa pamamagitan ng mga kamay ng mga apostol ay ginawa ang maraming tanda at kababalaghan sa gitna ng mga tao. At nangaroon silang lahat na nangagkakaisa sa portiko ni Solomon. Datapwat sinuman sa mga iba ay hindi nangangahas na makisama sa kanila, bagaman sila ay pinupurihan ng bayan, at ang mga nagsisampalataya ay lalo pang nangaparagdag sa Panginoon ang mga karamihang lalaki at babae. Na ano pa, dinala nila sa mga lansangan ang mga may sakit at inilagay sa mga higaan at mga hiligan, upang pagdaan ni Pedro ay maliliman man lamang ng anino niya ang sinuman sa kanila. At nangagkatipon din naman ang karamihang mula sa mga bayang na nga sa palibot-libot ng Jerusalem na nangagdadala ng mga may sakit at ng mga pinahihirapan ng mga karumaldumal na espiritu, at sila'y pawang pinagaling.
Datapwat nagtindig ang dakilang saserdote at ang lahat ng kasama niya na siyang sekta ng mga Saduceo. At sila nangapuspos ng kainggitan at kanilang sinunggaban ang mga apostol at kanilang inilagay sila sa bilangguang bayan. Datapwat ng gabi na ay binuksan ng isang anghel ng Panginoon ang mga pintuan ng bilangguan at sila'y inilabas at sinabi, "Magsihayo kayo at magsitayo kayo sa templo at sabihin ninyo sa bayan ang lahat ng mga salita ng buhay na ito." At nang marinig nila ito ay nagsipasok sila sa templo nang magbubukang liwayway at nangagturo, datapwat dumating ang dakilang saserdote at ang mga kasama niya at pinulong ang Sinedrin at ang buong Senado sa mga anak ni Israel at nagpautos sa bilangguan upang sila'y dalhin doon.